Eto na ang mainit. Sinagot na ni Kim Soo-hyun ang mga paratang sa kanya gaya ng umano'y panggugroom sa pumanaw na ex-girlfriend niyang si Kim Sae-ron. Panoorin natin yan sa report ni MJ Marfori.
저는 고인이 미성년자이던 시절 교제를 하지 않았습니다.
Napaiyak ang Korean superstar na si Kim Soo-hyun nang harapin niya for the first time ang ilang linggo ng kontrobersiya sa pagpanaw ng ex-girlfriend niya na si Kim Sae-ron.
그리고 고인이 고인의 채무를 압박했기 때문에 비극적인 선택을 했다는 것 또한
Marami na raw kasi aniya ang naaapektuhan at nagdusa dahil sa kanya. Sa pagharap niya sa media, nagsorry ang aktor. Pakiramdam niya raw kasi ay hindi matahimik ang kaluluwa ni Sae-ron.
제가 잘못한 일은
Pero dininay ni Kim Soo-hyun na nagkaroon sila ni Sae-ron ng relasyon habang minor pa lamang ang namayapang aktres nang mag-date sila noong 2020.
얼마든지 인정하겠습니다. 고인이 미성년자이던 시절 교제를 하지 않았습니다.
Hindi raw totoo na siya ang dahilan ng pagkamatay ni Sae-ron.
그리고 고인이 저의 외면으로 인해 또 저희 소속사가 고인의 채무를 압박했기 때문에 비극적인 선택을 했다는 것 또한 사실이 아닙니다.
Matatanda ang nasangkot noong 2022 sa drunk driving case si Sae-ron habang talent pa siya ng management ni Soo-hyun na gold medalist. Sinagot ng ahensya ang penalty na 700 million won o higit 27 million pesos. Pero sa isang YouTube expose, iginiit ng pamilya ng aktres na pinadalahan sila ng notice ng gold medalist na dapat umanong bayaran ni Sae-ron ang agency para sa ginastos ito sa penalty.
비극적인 선택을 했다는 것 또한 사실이 아닙니다.
Bagay na itinanggi ng gold medalist. Sabi naman ni Soo-hyun, hindi siya aamin sa isang bagay na hindi naman daw niya ginawa.
제가 잘못한 일은 얼마든지 인정하겠습니다. 하지만 하지 않은 일을 했다고 할 수는 없습니다.
Tinawag din ni Soo-hyun ang sarili niya na tanga dahil sa aniya'y pagtatago imbis na magpaliwanag.
제가 잘못한 일은 얼마든지 인정하겠습니다.
Nang ilabas naman ng aktres sa mga dati nilang larawan, pinili niyang manahimik. Gusto raw ni Soo-hyun na protektahan ang nooy umiere pang hit K-drama na Queen of Tears. Nagsalita rin si Soo-hyun sa kumakalat na chat conversation nila ni Sae-ron back in 2016. Sa nasabing convo, si Soo-hyun ang sweet at sumusuyo kay Sae-ron. Pero paglilinaw ng aktor, 2019 na naturang exchange of messages at hindi 2016. Kaya hindi na raw minor de edad doon si Sae-ron. Sa ngayon, sinampahan na raw ng reklamo ng kampo ng aktor ang mga taong sangkot sa YouTube expose sa kanya at kay Sae-ron. No comment pa naman dito ang pamilya ng pumanaw na si Sae-ron. Bago naman magsalita si Soo-hyun, ilang brands na ang pumutol ng kanilang ugnayan sa aktor kasunod ng pagputok ng iskandalo.
Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfori, News 5.
Mga kapatid, Jania Lipon po, laging maging updated sa latest sa entertainment and lifestyle para maging una sa balitaan. Bisitahin at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.